Ano sa palagay mo, bakit uh, ganyan ang ginamit naman tanong ni Mister Soriano?
Naghahanap ng tabla.
Eh, naghahanap ng tabla.
Opo.
Eh, kailangan pa bang maghanap siya?
Aba, hindi na, Mister Soriano. Hawakan mo lang yung mukha mo. Ganun na yun. <laughs> Tabla na yun.
Pasensya. <laughs> Eh,
Ang uh, narinig po ninyo na nag-uusap yung dalawang pantas ni Ginoong Soriano, si Navales at saka si Reste.
Saka si Reste. Reste.
Eh parang mga lata ng bagoong na walang laman yung dalawang yan eh. Hindi ko maintindihan kung ano talaga ang kanilang paninindigan.
Mm.
Yung dalawampung libong miyembro niya.
Eh, totoo, hindi naman nangungutang. Nangungutong lang si Mister Soriano eh.
Sa, sa maikling salita, hinihinga na ng abuloy.
Oo.
Pagkatapos, kinukutongan pa.
Oo.
Ayun, ng mga nanonood sa pagkakataong ito, hindi ho namin sinisira si Mister Soriano. Walang dahilan eh. At wala na tayong sisirain doon sa tao yun eh. Eh, sino naman ang mag-isip ng kapatid na <laughs> kahit naman napakabugok na kamukha ng kanyang mga alala, hindi siguro iisipin yung ganun eh. Alam po ninyo mga kababayan, eh parang gusto na po namin uh, maniwala eh doon sa sinasabi ng iba. Kapatid na rin eh, para daw nakabato o durog itong uh, barkada ni Mister Soriano, kaya kung ano-ano. Kaya hindi po dapat isama ng loob ng sino man kung uh, masabi namin na itong si Mister Soriano hindi gaanong pinaggagagamit yung kanyang isip. Mas uh, ginagamit niya yung kanyang bibig kaysa doon sa kanyang isip eh.
Sa tao yun.
Hindi ba? Kaya makikita natin hindi masyadong pinaggagagamit. Sabagay, sa isang banda, mabuti rin yung pagkain na napunta sa surplus, <laughs> pag-aagawan yung kapatid na rin eh, ha?
May mga tinatawag pong uh, slightly used nga lang.
Slightly used.
May karugtong po dyan eh. Sinasabi na iba. Ngunit totally damaged. Yun ang mahirap eh.
Oo pa.
Slightly used pero totally damaged. Pero ba't si naman yan?
Eh, talagang si Man naman to si Mister Soriano eh. Si Manloloko, si Mandarambong, <laughs> si Mangungutong.
Si Mangungutong.
Talagang si Man yan.
Pero ang ibig mo bang sabihin niyan, kapatid na Ramil, ay tinatanggap mo talagang merong sugo, nagpapakilalang sugo, pero gago.
Ah, hindi lang ho sugong gago, sugong tarantado pa. Meron talaga niyan. At patutunayan namin na ang numero unong sinanong sugong gago at tarantado pa, ikaw mismo yan, Mister Soriano. Alam mo yan.
Kaya Mister Soriano, Mister Soriano at yung mga kasama mo, ano ba yan naman itong ating pag-uusap na ito? Abay, eh, parang ang kausap natin ito ay bangag eh. Oo.
Nang hostage na kung ano-ano, kung sino-sino hino-hostage eh.
Oo. Siyang nang ho-hostage, kapatid na...
At hindi lang po yan. Extortionist.
Oo. Eh, isipin niyo yan, mga kababayan, no?
Eh, kaya nga kung doon sa Mindanao, merong Abu Sayyaf, ano, uh, nang ho-hostage, ano.
<laughs> Hostage. Oo. Na hostage.
May mga commander, ay mga commander robot, no?
Oo.
Oo.
Eh dito, merong Commander Eli, nang ho-hostage din eh.
Oo. Uh,
Doon, hino, doon dinadala yung kanya <laughs> hino-hostage sa, sa Apalit. Kaya karaniwan nakikita natin baliktad yung collar, kapatid na o, yung mga yung mga nag-o-opera doon sa operating room, ano.
May mga pasyente, ibang klase pasyente yun.
Pero kung lalakad-lakad sa kalye, baliktad ang collar. Eto si Mister Soriano, eh, hindi nga baliktad ang collar, pero ang baliktad naman iisip. No? Ayoko naman sabihin yung sira ulo talaga ito si Mister Soriano.
Employer.
Lumilitaw ngayon, sa samahan pala ni Mister Soriano, pinapag-aabuloy na, minumolestya pa.
ganun po. Inuutangan, sabi nga sa ibang termino. Inuutangan. Gamitin na natin. Minomolestya sapagkat alam naman natin, di babayaran ni Mister Soriano yan eh.
Inuutangan na, inuutakan pa.
Ganun po. At sana po makita ninyo kung magkakano na ang mga nakuha ni Mister Soriano, nahuthot ni Mister Soriano sa kanyang mga kaanib. At saka napapansin ko, kapatid na Paul, talagang tuso ito si Mister Soriano eh.
Ano eh? Ba, di ba?
Nakakulim, nakakulimbat ha.
Oo, dalawang taong nga nangungulimbat ng illegal, Mister Soriano.
Oo. Oo.
Bakit? Eh, ayaw mo nung nangrarakit, nanggagancho mo.
Opo.
Tuso ka talaga.
Oo. Alam mo, hindi ba panloloko yan? Napaka... Mag...
Eh, nakakaawa naman, napatulan mo yung baliw. Kapatid na rin eh. Eh, lumilitaw po dito, hindi lang tanga si Mister Soriano, engot pa eh.
Ang halaman.
Siya ito ang pinakamalaking pisti.
Hindi pa, ang, ang halaman.
Ito si Mister Soriano, ito ang pinakamalaking pisti.
Ngunit mahusay palang magpaimbabaw ang mga ministrong ito. Ganito sila mag-display ng kanilang kaplastikan.
Kaya nga itong ating pag-aaral, mga magulang at mga kaibigan, hindi ho ito personal eh.
Baka sabihin na naman ng mga manggagawa ni Mister Soriano na may personal tayo.
Hindi po.
Eh, lumilitaw po dito, hindi lang tanga si Mister Soriano, engot pa eh.